Wow, grabe! Tuhan na! Wow! Wow, grabe! Tuhan na! Wow! Grabe! Tuhan na! Wow! Hoy!
Of the day.
Balik na sa normal na kan.
Aysa, aysa kay Topas.
So here we go, mga idol. This is final hit. So mo ni ang gihulat sa tanan, mga idol, the main event, mga idol, ang atong Pro Open category. Final hit. So once again, ata diri sa Barangay Aflek, mga idol, Tiboli, South Cotabato, mga idol, para sa ilang motocross competition, mga idol.
Isa, mukhang hindi.
So board is up, 30 seconds.
15.
Dapat ay maghahandagan.
Here we go! Wow! Grabe, John Paul Arangis, mga idol. Hold shot, mga idol. Take the lead and hold shot. Uy! Happy si Elcid. Wow, John Paul Arangis nagpakilala na, mga idol, sa Pro Open, mga idol.
Gwapo dulak ni, dikit kayo.
Dikit na dikit, kapit na kapit.
Gwapo ni.
Wow! Uy, si Elcid, mga idol. Na-stuck, mga idol, na-stuck ball. Hi.
Stop up si
Sayang na sayang.
This is round one. Round one pa ba?
Nasunod na si Ray Ray Baitit kay John Paul Arangis, mga idol. So pangalawa na. Grabe oy. So humahabol Ray Ray Baitit kay John Paul Arangis. Grabe, mga idol. Nagpakilala na talaga si John Paul Arangis, mga idol. Take the lead. O nakuha niya ang whole shot, mga idol. So marami pang mangyari, mga idol. Dahil malakas yan si Ray Ray Baitit at Elcid Maningo. So Elcid Maningo ang panalo ani, mga idol, sa first hit. Then Ray Ray Baitit ang ikadua. Ayan na. Grabe, mga idol, bakbakanay, mga idol, bakbakanay. Ito na, grabe si Ray Ray Baitit. Alaka, gandang labanan, mga idol. Ito na si Elcid Maningo. Alaka. Woo!
Gandang labanan, mga idol. Sobrang gandang labanan, mga idol. John Paul Aranges, Ray Ray Baitit. Elced Maningo. Wow! Grabe oy. Ah! Woo! Grabe, tinira kahit sumimplang, mga idol. Grabe oy. Oh, sumigsag, mga idol. Grabe naman. So, ala si Ray Ray Baitit. Nakapasok na, mga idol. Malapit na, malapit na. Gandang labanan, mga idol. Gandang labanan. Wow! Wow, grabe oy. Ayan na, grabe. Woo! Bakbakaray ba yun? John Paul Aranges, Ray Ray Baitit, inside by Ray Ray. Halaka! Woo! Wow! Grabe oy. Tuwa na, nakapasok si Ray Ray. Ayan na, mga idol, ayan na. Grabe, mga idol, bakbakanay sa tulo ka mandirigma, mga idol. The beginners, the expert, mga idol. Hala ka. Woo!
Bakit ka lumabas, Ray?
Hala ka, nakuha si Ray Ray Baitit. Woo! Elced Maningo na tayo kadua, mga idol. So this is 10 laps of battle, mga idol. Hala ka, grabe.
Nawala sa eksena. Sayang, pinaghirapan mo.
Wow, grabe. Kuha na! Wow! Hoy! Woo! Hope, okay ra sila, mga idol. Okay, John Paul Aranges, mga idol. Pero I know, okay ra, mga idol. So, pray lang nato sila, mga idol, nga okay ra unta si John Paul Aranges. Okay, gilagtan nila. Sayang na sayang, mga idol. So, ingana ang battle, mga idol. So, John Paul Aranges, sayang na sayang. Pingki ko sila, sayang kayo. So, take the lead, mga idol. Ray Ray, automatic, mga idol. Bagsak ang duha, mga idol. Ray Ray Baitit.
Tawag ka siya, no? Arangis is down.
So ingana ginang race, mga idol, basta over ka agresibo, mga idol. So pinaliparan, mga idol. So pinaliparan, mga idol, ni Elced Maningo. So natamaan, mga idol, si John Paul Arangis, mga idol. Pero nakabawi pa yapon, mga idol, si Elced Maningo. Pero ingana ginang race, mga idol. Naagi mga ingana, mga idol. So reminder gyud sa tanan pod nga mga riders. So bantayanan kay itong mga ingadto gyud nga lupad. Ila pina magdungan og lupad sa tabletop pag gyud. So that's part of the game, mga idol. Ingana gid ang game, mga idol. Usahay na maging agresibo. So mo nang mahitabo gyud. Pero that's part of the game, mga idol. So wala na pressure si Ray Ray Baitit, mga idol. So John Paul Arangis, mga idol, John Paul Arangis. Tara, mga idol, atong dulan, mga idol.
Angin, angin, angin.
So okay ra, mga idol, salamat sa Ginoo nga okay ra. Nag-relax lang sa. So na naman po yung medic, mga idol. Ate kayo ang atong mga rescuer. Sorry.
Eh, karga na dito.
So Ray Ray Baitit, continue gyapon si Ray Ray Baitit, mga idol. So that's part of the game gid, mga idol. So amping-amping yun sunod, labi na kay beginners pa kay ni si Kuan. Beginners pa kay ni si John Paul Arangis, mga idol. So naagi na yung mga ingana. So na timingan gid imbis ni Dola na siya og pro expert unta or pro open. So dinhi pa gid siya nabagsak hinuon imbes leading unta siya, mga idol. Grabe ka kusog ni Kuan John Paul Arangis. So praying lang kang John Paul Arangis, mga idol. I know nga okay ra siya. Unta madali ra pud siya makarecover at makabalik og dula, mga idol. So white flag pa, mga idol, white flag for Ray Ray Baitit. Carl Rivera.
So doy bandigan, mga idol. So mo gingon ni Aliana mi nga Lusada ganina nga bahalag di ka daog basta kay wala lang gyoy disgrasya nga mahitabo. So tinuod lang gito. So Ray Ray Baitit champion, mga idol, duha ka champion ang nadawat ni Ray Ray Baitit, mga idol. Congrats, Ray Ray Baitit, champion, mga idol. Grabe oy, duha ka champion sa expert og sa Pro Open, mga idol. Ray Ray Baitit from Lantapan, Bukidnon.
Ray Ray Baitit. Back to back champion.